Si Jennifer Barcelon ng Baras.
Si mm.
Ito po yung manikurista.
Yes.
Oo. At ang kanyang anak ay anim.
Mhm.
Anim?
6 sa iba't ibang naging asawa.
Okay. <laughs> Opo, ang kanya pong buhay ay makulay.
Mm.
Meron po siyang kinasama nung una, tatlo ang naging anak.
Mhm.
Right? Tama ba tayo, no?
Mm, mm.
May tatlong anak sa unang kinasama, waiter daw po yon. Dalawang anak sa pangalawang kinasama, tricycle driver. Dalawang anak niya ngayon, opo, dalawang anak niya yung nasa kanya, yung pong dalawa ay nasa magulang ng dating kinakasama.
Yung mm. Nasa mm.
Yung panganay po ay nasa unang kinasama niya. At sa ngayon, ilan ang kasama niyang anak?
Ngayon, may isang anak na 6 years old na sa kasalukuyang kinakasama, grade 1, 'yan.
<clears throat> Meron siyang... Okay, opo. Sige. At meron po muna siyang video, no? Patunay po doon muna sa kwento niya na siya po ay nagmamanicure pedicure bilang hanap buhay.
Yes.
At video ho naman kung gaano kalayo ang narating nung 2,000 piso na pinag-ambag-ambagan natin ng ating mga Happy Anonymous. Ano ho?
Mm.
Si Happy K at si Happy Ninong po nag-ambag-ambagan dito. Ito ho muna ha. Simulan natin set ang video ng kanyang pagtanggap nito hong 2,000 piso at mamaya po tatawagan natin siya. Panoorin po natin ito.
Mama ko na lilinis ng kuko.
Sir Ted Failon, natanggap ko na po yung pinadala niyong 2,000 po. Bali yung 500 po, ibibigay ko po sa, ipapadala ko po sa anak ko. Tapos yung ito pong matitira, ibibili ko po ng manicure set ko pandagdag dun sa hanap buhay ko. Sa lahat ng Happy Anonymous, thank you po kay Ma'am Chacha, sa inyo po Sir Ted Failon at sa lahat ng bumubuo ng Radyo 5.
Thank you po kay Sir Ted Failon. May pambili na po akong gamit ko sa darating na pasukan po. Dahil napili niyo po yung mama ko, tapos nagbigay po sa akin si mama po ng 500 po. Pambili ko pong gamit sa pasukan. Thank you po, Sir Ted Failon.
Sa bilihan ng pang manicure. Bibili na po ako ng mga cutics po, tsaka nipper. Yan po. Yan po. Nakabili na po ako. Thank you po. Sir Ted, ito na po yung nabili ko. Yan.
Mama ko din.
Madadagdagan na yung pang manicure ko. Thank you po talaga sa binigay nyo. Ito, nakabili na rin po ako ng ulam.
Yun po.
Hello!
Ganun po. Dagdagan na po yung pang-manicure ko. Maraming maraming salamat po, Sir Ted, sa binigay niyo po at sa lahat ng Happy Anonymous po. Thank you.
Thank you po. Maraming salamat po.
Oh, ito yung kanyang 6 years old na anak.
Good.
Sige, eto ha.
Yes.
Tawagan lang natin, Angela, itong si Jennifer.
Tawagan natin.
Jennifer, hello, good morning, Jennifer.
Hello po, good morning po.
Hi, Jennifer. Salamat ha sa iyong pagtugon sa aming lambing, no, na magpadala ka ng pruweba.
Opo. Opo.
Medyo ako'y naguluhan lang. Kayo pala'y anim na magkakapatid, pero ikaw lima ang anak mo.
6 po ang anak ko po.
6.
Anim. Sige. Yung sa una, tatlo.
Opo.
Sa pangalawa,
2 po.
2.
dalawa. At ngayon, may isa ka dito sa iyong kinakasama.
Opo, opo. Yun po yung
Ito yung bata na panood namin kanina, 6 years old.
Opo.
Okay.
Opo.
Sino yung pinadalhan mo ng 500 na kailangan daw ng gamit sa school?
Ayun po yung pinakapanganay ko po na nasa papa niya, yung unang-unang partner ko po.
Oo.
Ayun lang po ang nalayo sa akin eh.
Yung 17 years old na lalaki. Oh.
Opo.
Anong grado na ito ngayon?
Bali, kagagraduate niya lang po ng grade 10 po.
Oh, so baga ano siya, grade 11, ano?
Magsi-senior high. Mm.
Oo. Oo.
Opo, ngayong pasukan po.
Saan siya nakatira?
Sa Los Baños po, sa papa niya po.
Mismo sa tatay niya, no?
Opo.
Yung tatay niya may kinakasama na rin iba.
Opo.
Anong trabaho ng tatay niya ngayon?
Ang alam ko po sa ngayon, ano siya eh, nag-caretaker po ng resort sa ano, sa Calamba.
Dati siyang waiter, itong una mong kinasama.
Opo, opo.
Okay. Mayroon siyang mga kapatid ngayon sa bagong kinakasama ng tatay niya.
Opo, marami po.
Oh, bakit ka nauobliga na tulong?
<laughs>
Anong pangalan nito? Itong panganay mo?
Si Lance Jeric po.
Si Lance. Lance. Bakit ka nauobligang tulungan si Lance?
Opo. Kasi minsan po pag nagchat-chat po siya sa akin, hindi daw po siya na aano ng papa niya, nabibigyan lalo pag kailangan na kailangan niya. Ako po, bilang nanay, siyempre hindi ko matiis yung anak ko kahit na yung budget namin, kailangan ko talagang pagkasyahin, talagang pinagsisikapan ko po na makapagpadala kahit papano sa anak ko para may pang ano po siya sa pag-aaral niya.
Saan nag-aaral itong si Lance?
Bali, graduate po siya sa Baguio po kasi doon po na ano yung papa niya, na umuwi doon sa kinakasama niya. Na, parang doon po sila umuwi kasi parang natanggal siya sa trabaho, tapos ngayon bumalik na po ulit sila sa Laguna kasi nabigyan po siya uli yata ng trabaho yung papa niya.
Mm. So, saan siya magpapasok pag grade 11 niya?
Sabi ko nga po, dito na lang sa akin para po ano, nasusubaybayan ko siya tsaka natutulungan niya rin yung mga kapatid niya.
Mm. Anong sabi sa'yo?
Eh kaso po, ang gusto niya, dun na lang daw po sa papa niya.
Okay.
Sabi ko, sige, total malaki ka naman na.
Mm. Mm. Mm.
Pero sabi ko, kung gusto, kung ano, nandito lang naman ako para suportahan siya.
Oo, hindi pa sigurado kung saan siya papasok ngayong pasukan sa grade 11.
Opo, pero gusto po talaga niya sa Los Baños po. Kasi nahihiya daw po siya dito sa akin, sa bagong partner ko po eh.
Alright, sige. Mm. Okay, kasi well, kung sakasakali nga na sigurado na kung saan papasok, eh, may mga gusto rin tumulong kung sakasakali, no? So, tsaka na tayo mag-uusap tungkol dyan.
Opo, opo.
Ito muna.
Opo.
Oo, nakabili ka ng gamit mo dito sa iyong pagmamanicure, pedicure.
Opo.
So, ang layo ng narating ng 2,000.
Opo. Opo.
Oh,
Thank you po talaga. Ano po?
anong sabi ng partner mo?
<laughs> Yun nga po, tahimik lang kami kagabi. So sobrang ano ko, hindi ko naikwento. <laughs>
Mm. Hindi mo na ikwento.
Opo.
Pero hindi siya nagtanong na, "O saan ka bumili na, saan ka nakakuha ng pambili mo ng pagkain, ng bigas?"
Pero alam ko, alam niya po. Hindi naman po.
<clears throat> Okay. Ano pa ang kailangan mo diyan para umunlad ang kabuhayan mo?
Sa totoo lang po, ang gusto-gusto ko po talaga, gusto ko talaga pong mag-aral ng ano, para matuto po akong maggupit,
Mm. Ah, gusto mo mag-enroll sa TESDA?
gusto ko pong madagdagan yung kaalaman ko sa pagdating po sa trabaho ng salon po, kahit parlor, ganun po.
Oo. Oo. Mm. Oo. Ah, meron niya sa TESDA eh. Alam mo ba 'yon?
Opo.
Oo.
Kaso po, dito po sa amin kasi parang wala po. <laughs>
Wala kang pwedeng pasukan na training school sa iyong gustong matutunan na paggupit at yun nga.
May nag-aano po ako, nagtitingin-tingin, tapos nagtatanong-tanong. Kaso po, meron daw pong parang entrance. Eh, pero sa ngayon, di ko muna po kasi siya talaga priority dahil magpapasokan na naman. Siyempre, unahin ko muna po yung mga anak ko.
Oo, tsaka meron kang inaalagaan na ano eh, na 6 years old, di ba?
Opo, opo.
Okay. So kung yun ang gusto mo talaga, hindi mo muna tutuparin yan kasi nga meron kang pinagkakabalahan pa na inaalagaan na bata.
Opo.
Mm.
Kaya ngayon po, bakasyon, talagang ano ko, racket.
Mm.
Kahit paglalabandera, yung mga customer ko po sa pagmamanicure, minsan tinatanong ko sila, baka may ano po kayo, may racket kayo na pwedeng ibigay sa akin.
Mm. Mm.
Yun, meron naman po, maglinis ng bahay, kahit 2 beses sa isang buwan.
Mm. Aha. Mm. Mm. Yang bahay niyo nakita ko, no?
Opo.
Kaninong bahay yan?
Bali, ano po, pinatira po kami nung biyanan ko.
Mm. Nakita ko ito.
Kasi, opo.
Oo, nakita ko ito. Lupa ang sahig niyo, no?
Opo, yun din po. <laughs> Sa totoo lang po, yun po talaga, gusto ko po talaga yung ipa-semento kasi ngayong tag-ulan, maputik na po talaga dito sa amin pagka gantong tag-ulan po eh.
Mm. Kasi kung papagawa mo yung inyong sahig na iyan, oo, si Mr. mo, ano may tutulong sa'yo kung sakasakali?
Ano po, pag linggo po, wala po siyang trabaho. Katulad nung bago po kami lumipat dito, kami po, siya po yun sila ng mga anak ko nanguha ng kawayan para i-dingding pa po doon sa, kasi wala po yung dingding talaga noon.
Oo. Mhm. Mm.
Yung sa may kusina. Ayun, inayos po namin.
Okay. Okay, sige. Kasi itong...
Wala lang po talaga kaming lababo. Sa lapag lang po kami naghuhugas.
Oo, naintindihan namin. Sige, ganito, kaya kami tumawag nga sa iyo. Una, doon sa kabuhayan mo, kung ano pang kailangan mo, eh mukhang hindi ka pa makapagdesisyon kung ano ba gagawin mo. Ikaw ba'y mag-enroll dito sa iyong karagdagan ng kaalaman o anuman, no?
Opo.
Tapos sabi mo, ang iyong asawa, ang iyong kinakasama ngayon, delivery rider, so laging maaga umaalis yan, gabi na umuwi.
Opo. Opo. Opo.
Halos wala na rin panahon, no? Oo, at sabi mo din, gusto mo ipaayos tong inyong nakita namin, ano, kung gaano kapayak, Angela, nakita mo, no?
Opo.
Lupa ang sahig nitong sila Jennifer. Hindi muna wala ko muna masasabi sa iyo ngayon, pwede bang balitaan mo kami, no?
No.
Kasi ang gusto kong mangyari nga sana, paunlarin pa yung kabuhayan mo.
Ay, salamat po, sir.
No? Oo, ayoko naman magsabi ngayon na meron kaming maibibigay sa iyo pero hindi mo alam kung saan mo dadalhin.
Salamat po. Opo. Opo.
Kasi kung sakasakali ba, paano pa? I mean, yun, ano ba ang iyong prioridad? Kumbaga, yun ang amin. Mm.
Yung priority ko po talaga, mabilhan po ng ano yung mga anak ko.
Well, kaya nga, pero ang importante, ikaw na magbibigay ng tulong sa kanila. Pag-isipan mo mabuti, iha, ha? Okay, hindi pa naman tayo tapos.
Opo.
Mag-update ka sa amin kasi kung gusto mo mag-enroll, ha?
Opo.
Kung gusto mo mag-enroll sa anyan, hintayin namin ang iyong update sa amin dahil hindi kami nangangako, pero kung tama naman yon, no?
Opo.
Gusto mo mag-aral para mas dumami pa ang iyong kaalaman na pakakakitaan mo.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige, Jennifer, pag-isipan mo mabuti, nandito lang kami para sa impormasyon na manggagaling sa iyo. Okay?
Opo.
Sige, so, yung 2,000
Ay, Manong Ted, sabi po nung anak ko, sabi niya, "Mama, pag tumawag ulit sa'yo si Sir Ted, humingi ka naman ng sulit TV."
Sulit TV.
<laughs> Kasi umaano-ano na yung TV.
Gusto, sige, okay. Sige, walang problema kahit na yung anak mo ay 6 years old na humihingi ng Sulit TV.
Ano yun naman?
Sige, walang problema yan. Padadalhan ka namin ng Sulit TV.
Okay po.
Okay?
Salamat po talaga po.
Oo. Si Seth ang bahala sa iyo, tsaka si Dimple, tsaka si Patricia. Okay?
Opo, opo.
Sige, hindi sa amin galing ang Sulit TV, galing yan sa Sulit TV mismo. Okay?
Opo.
At yung 2,000, galing yan kahapon kay Happy Ninong at kay Happy K.
Thank you po.
Alright? Sige.
Opo.
Salamat na marami sa iyo.
Maraming salamat po.
Thank you, Jennifer. Salamat na marami. Thank you. Si Jennifer Barcelon ng Baras, Rizal. Thank you very much.
Yo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.